Agimat ni Pharaon.
Agimat, merong kaibigan natin ngayon na meron siyang libon na bao. Kita nyo? Tapos, libon na bagakay. Ang gamit ito, mga kagimat, kabal at kunat, tapos tagaliwas. Kung malayo ka, babarilin ka, hindi ka matamaan. Pero kung malapitan na, hindi ka tabla ng bala. Ito ang gamit niya, mga kagimat. Tapos ito, meron tong taglay na tagulilong o hindi ka makita ng iyong mga kaaway. Tapos, i-cut natin to dito. Tapos yung puwet niya, i-cut din natin. I-combine. Lagyan natin ng ganito, libon ng kawayan, klase-klaseng sangkap, mga talandro na malalakas na uri, mga orasyon na hindi pangkaraniwan. Tapos, lagyan natin ng mga mutya sa loob para lalo siyang maging malakas at makapangyarihan na walang sinumang makatalo sa iyo. Ang maganda nito, mga kagimat, is wala tong bawal. Kung ako magawa, mga kagimat, tuturuan ko kayo ng orasyon, dasal, paano buhayin, paano paandarin, paano siya pangalagaan. At kung ma-perfect nyo yung turo ko sa inyo, wala tong bawal. Pwede kang pumasok ng sementeryo, pwede kang pumasok sa loob ng CR, pwede kang kumain ng baboy, pwede kang pumasok ng simbahan, pwede kang pumunta ng sugalan, o kahit na ano mang gustuhin mo, kahit pa mahakbangan ka, ay hindi ka matatalo kasi tuturuan ko kayo kung anong tamang proseso paggawa para magiging malakas kayong isang antingeros. Ang mabuti din nito na gawin, mga kagimat, is ang bawal lang nito is yung pambabae. Kung makipag-sex ka sa babae, tanggalin mo talaga sa iyong katawan o wag kang masyadong mambabae. Tapos, pag once na gagamitin mo ito, kailangan nakadikit sa iyong mga balat para yung aura niya at aura mo maghalo, mag-merge at maging isa kayo.
Mga kaagimat, about po dito sa libon na bagakay, mga kaagimat, maraming mga antingeros na kumukuha na ganito. Doon sila kumukuha sa pinaka part ng kawayan, sa pinakauna part ng ugat, kasi libon daw yun. Pero hindi yun ang tunay na libon na bagakay, mga kaagimat. Ang tunay na libon na bagakay is ganito, pero lahat ng kanyang sanga na kawayan ay libon talaga, hindi yung sa ilalim libon tapos sa ibabaw is normal lang na mga kawayan or bagakay. Ito na variety or species ng bagakay or kawayan ay puro libon lahat. Minsan, paminsan-minsan meron ding sa loob niya, merong hollow or parang ordinaryo, pero example, libon dito, hollow, libon na naman sa susunod, hollow, merong ganyan. Pero usually lahat ng ganitong uri is puro libon lahat ng part niya. So yun ang tunay, yun ang totoo na klase. So yung pinakita ng ibang mga antingeros ay fake yun na klase na yung ilalim lang ang libon. Tapos yung next na ganito or sa buko niya, ang next niyan is ordinary na. Hindi yun totoo, hindi yun tunay. So maraming antingeros na gumagawa ng mga peke. So mag-ingat kayo mga kaagimat. So ito na klase, variety talaga ito. Ganito lang siya kalaki. Lahat ng kanyang part ng kawayan is ganito kalaki. Tapos libon. Lahat ng kasama niya ng mga sanga is libon talaga. Okay? Yun ang nature niya, yun ang variety niya. So ganito siya ang klase. Kaya mga kagimat, yan ang tunay na libon.
Okay mga kagimat, kung nagustuhan nyo ang agimat na to, eh, i-contact nyo lang ako sa 0905-805-1987. I repeat, 0905-805-1987. Tapos mga kagimat, pwede nyo ako i-chat or i-contact sa Facebook account ko na Agimat ni Pharaon. Agimat ni Pharaon. Okay, yung profile picture ko is the same profile picture dito sa YouTube. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.